Hello everyone! Good day, it's me again. I'm Ceci, and for today's video guys, magta-tarot reading tayo. So, una sa lahat, kapag hindi ninyo alam yung zodiac sign ninyo, pwede ninyong i-search sa Google. Just put your ano, birth month, kunwari February, and ilagay nyo rin kung anong araw, kunwari ten. So, February ten, zodiac sign, kamo lang sa Google and magpapakita na nga kung anong zodiac sign kayo. Ganun lang naman kadali kung paano makita yung zodiac sign. So, in today's video guys, um, itatarot reading natin yung mga Aries, kung ano yung present na energy sa kanila sa February twenty twenty-four. Uh, dito sa reading na ito, magpapakaano ako, ma- i-generalize ko ng mabuti yung magiging message dito sa mga cards kasi gusto ko lahat makarelate, okay? Um, ayun, i-take nyo na lang kung saan kayo mas nakaka-relate na energy. Pero ang titignan kasi natin dito is yung mga present na energies ninyo sa February, ngayon twenty twenty-four. So, ngayon January pa lang naman, titignan natin. Ayan. Universe, ano yung mga present na energy ni Aries sa twenty twenty-four? Um, nga pala, kung nakaresonate pala kayo sa reading na ito, don't forget to comment. And yun nga, pag-usapan natin kung ano, tungkol saan ba kayo nakaresonate, ganyan. Tulad ng sabi ko, this is a general reading. I-generalize ko na lang para, ano, para lahat makaresonate sa reading natin. Ayoko kasi nang hindi ka makaka-resonate, okay? As much as possible, kung ano yung nakikita kong sinasabi ng cards or kung ano yung nakikita kong meanings nila, yun yung sasabihin ko in a general way. So, universe, ano yung present na energy ni Aries sa February twenty twenty-four? Universe, ano yung mga merong energies ang mga zodiac sign ng Aries sa February twenty twenty-four? Anong mga energies yung present sa mga Aries sa February twenty twenty-four? Una sa lahat, Queen of Wands. Sige, wait lang. Um, ano pa, universe? Okay, there. So, ang unang lumabas na card is Queen of Wands. Eto. Uh, sa part na to, sa brahang ito, Queen of Wands, talagang kung mag-decide kayo mga Aries, talagang definite yung decision ninyo. Kumbaga, hindi na mababago. Ganon ka-powerful yung pagiging decision maker nyo. Decision, lahat naman tayo nagde-decision, pero yung sa inyo kasi mga Aries, grabe. Napaka-powerful. Ganon kayo. Kung makikita nyo yung black na pusa dito, sobrang takot sa Queen of Wands, nakataas yung kanyang balahibo. Kung magdesisyon kayo, very definite.
I will not say precise, pero definite talaga. Kumbaga nakakatakot kasi kung ano yung sinet, sinet ninyo sa utak ninyo, walang kaabog-abog, go na. Ganon. <laughs> Kumbaga, parang kahit sabihin na natin hindi masyadong pinagpaplanuhan, hindi masyadong inisip, go na agad kayo. Ganon. Ganon kayo kung magdesisyon sa February twenty twenty-four. Maybe present na sa inyo to, pero more likely sa February pa mangyayari ito. And for, yun nga, sabi ko nga, uh, pwedeng present na siya. Feeling ko ganito talaga personality, personality ng mga Aries eh. Kasi pag nagbabasa ako ng mga zodiac signs, ang Aries talaga fiery yan. Kasi um, connected sila sa element of fire eh. So fiery ang mga Aries talaga. Kumbaga sa lahat. Yung personality nila and behavior nila talagang palaban ng mga Aries. Death. So, sa February twenty twenty-four, uh, may nakikita akong something na gusto ninyong i-end. Okay? Di ko alam kung ano yun. Uh, maybe career, work, studies, relationship. As much as possible, tignan natin mamaya kung ano yung gusto nyong i-end. May gusto ko yung something na i-end. Pwede ring habits to, okay? Hindi naman, sa iba kasi, for some of Aries, hindi naman kailangang malalim talaga. Pinag-iisipan nyo pa lang. So, nakakatakot yung mag, yung Aries ngayong February twenty twenty-four kasi once na nag-decide sila, go na, and may gusto silang i-end sa February twenty twenty-four. Kapag nakapag-decision sila na gusto na nilang i-end yun, feeling ko talagang ma-end na yung gusto nilang tapusin sa part ng life nila. Titignan natin kung ano to mamaya. Tapos, ang last card is etong Seven of Cups. Very ambitious. So, ginagawa niyo yan lahat. Yung mga energies ninyo. Yung pagiging definite nyo at something may gusto kayong i-end, ginagawa niyo yung mga yon kasi very ambitious kayo. May mga sinet kayong goals and dreams para sa sarili ninyo and ayaw nyo naman na masayang yung effort nyo. So, gumagawa rin kayo talaga ng paraan para makuha yung goals ninyo, yung dreams ninyo. Yun yung nakikita ko dito. Uh, for some, syempre may mga estudyanteng nanonood. Sa kanila, ang pinaka-main goal talaga siguro nila is sa pag-aaral, makapagtapos, ganyan, or makakuha ng magandang work. Malaki yung chance na yun. And for some naman, may mga, may mga businessman kasi or businesswoman dyan na nanonood na Aries, pwedeng sa kanila is goal talaga nilang yumaman, makakita ng pera. And for some, ewan ko, may mga hobby siguro sila like paint, like painting, art, and yun nga, may iba silang sinasalihan na pageant and gusto nilang manalo, ganyan. Yun yung mga nakikita kong energy sa February ng mga Aries ngayong twenty twenty-four. Tignan natin, i-clarify natin ng mabuti. Bakit ganito? Bakit kailangan maging definite ng Aries pagdating sa pagdedesisyon? Universe, bakit kailangan ganito? Clar- clarifier. Ah, okay. Kasi naging... Mm, may something sa inyo na dumadating, lalo na sa pag-ibig. And feeling ko, basta, something na kinukuha niya yung loob ninyo. Knight of Cups kasi eh. So, kaya kayo nagiging ano, kaya kayo nagiging matigas. Kaya gusto nyo precise yung actions ninyo. Kumbaga kapag nagdesisyon kayo na no, no na. Kasi may mga opportunities or may mga lumalapit sa inyo na ayaw nyo naman talaga kasi nakikita nyo na wala kayong magigain doon. So, parang hinihindian nyo. And talagang kung naging desisyon nyo na yon, ayaw nyo na talaga. Maganda yon kasi aware kayo sa sarili ninyo. And sa panonood ng video na to, at least, napatunayan nyo na hindi kayo mali sa mga naging desisyon ninyo, mga Aries. So, tignan natin sa death, ano yung gusto ninyong tapusin? Universe, ano yung gustong tapusin ng mga Aries sa February? Ah, okay. Three of Swords. So, most likely, yung gusto nyong tapusin is, gusto kong maging generalized kasi hindi porket puso yung nandito sa card na to, it means gusto nyong maki-pag-break sa isang relasyon. Ganon. Hindi, hindi ganon yun. Dahil nga generalized message ito, for some of you, mga Aries, yes, sa relasyon talaga kasi heart. Pero for some of you, hindi naman. Actually, may mga kailangan kayong i-end and hindi naman, hindi naman siya sobrang big deal. Okay? Yung kumbaga, sa ibang mga Aries na nanonood dito, hindi naman sobrang big deal yung i-end niyo. Kunwari, gusto nyo lang ipaampon yung alaga ninyong aso kasi walang mag-aalaga. So, para yon sa growth ninyo kasi para din naman sa aso yon kasi nga kung hindi mo din siya maasikaso, why not? Ipaampon mo na lang, di ba? Mga ganun ba? Pero for some of Aries talaga, karamihan sa kanila, nakikita ko yung mga makakapanood na to, gusto nilang i-end yung paghihirap nilang nararamdaman. Okay? Yun na yun. Wala na akong ibang nakukuhang message doon. Yung mga paghihirap nilang gus-, nararanasan nila, ewan ko kung ano yung mga yun. May mga paghihirap kasi silang nararanasan sa loob nila and gusto na nilang i-end yon sa February twenty twenty-four. No wonder kaya pala nagdedesisyon kayo ng kumbaga hindi na mapapalitan. <laughs> Kaya pala ganun. So, tignan naman natin kung sa mga single, lagi kasing inaano to, laging tawag dito, laging nire-request. Kailangan din natin magbigay ng reading, uh, pasintabi muna sa mga ano, sa mga may asawa na may jowa. Uh, etong susunod na reading, titignan natin kung may parating bang love sa mga single na Aries. So, uh, ano, kung may jowa ka na or asawa, pwede nyo nang skip muna tong video and ano, Basahin lang natin saglit sa mga single kung may parating ba na love. I-adjust nyo na yung video kasi para to sa mga single na Aries. So, sa mga single na Aries, may pa anong mangyayari? Anong update sa love life nila ngayong February twenty twenty-four? Mm. Masyadong naive. So, <laughs> oh my God. Sa mga single na Aries dyan, feeling ko yung, this is not the right time para magkaroon kayo ng ano, magkaroon kayo ng karelasyon. Una sa lahat, yung mga lumalapit sa inyong tao is ganito yung ugali nila. Pinagsasamantalahan kayo. Maybe mabait siya sa inyo ngayon, pero in the near future, pag sinagot mo yan, makikita mo yung tunay niyang ugali na pinagsasa-, pinags-, ano, sasamantalahan kayo. Okay? Page of Pentacles and Page of Swords. Masyadong mga bata yung energy. Yung mga single na Aries dyan, masyado pa kayong immature for love this February. Ayun nga, kung makapagmahal kayo, grabe, napaka-naive. Kumbaga, napaka parang bata. Feeling nyo yun na yung mundo nyo. Tapos, hindi kayo makapag-decide ng maayos. Tingnan nyo yung batang yan kung paano niya i-handle yung sword. Di ba hindi niya kayang i-handle yung sword? Ganon kayo. So, I, I suggest sa mga single na Aries ngayong twenty twenty-four ng Feb, next month, wag muna. Wag muna pumasok sa relasyon. Okay, so moving on, general reading tayo ulit. Ano yung mga magiging advice sa inyo ng Oracle cards, mga Aries, sa February twenty twenty-four? Dahil sa mga pinaggagawa niyong mga Aries kayo. Diba? Napakasaya lang kasi <laughs> tingnan lang natin kung ano yung magiging advice nila sa inyo. General reading to ulit ah, wala na. Tapos na yung sa mga single na Aries. So, eto, titingnan natin kung ano yung masasabi ni Universe. Ano yung maia-advise niya sa inyo tungkol sa mga major energies ninyo na parating sa February twenty twenty-four. So, Universe, ano yung maia-advise nyo sa mga Aries? Universe, ano yung mga maia-advise nyo sa mga Aries? Universe, ano yung maia-advise nyo sa mga Aries sa February twenty twenty-four? Universe, ano yung ma-advise nyo sa mga Aries? The Rainmaker. Ay, ala. Hmm. Ano pa, Universe? Ano pa, Universe? Many paths. Isa pa. The Journey. Okay, so una sa lahat, itong The Rainmaker. Kumbaga, kapag nafe-feel ninyo nagigilty kayo sa sarili nyo, Aries, dahil nga nagiging malipot, nagiging malupit kayo sa mga decisions ninyo lately, alam nyo, isa lang yung sinasabi ng universe sa card na ito. It's okay. Pwede, um, may mga bad sides tayong lahat. Minsan, kailangan din natin yon para sa pag-grow natin. Okay? Alam mo, ang plant, hindi yan mag-grow kung walang araw at walang gabi.
So, parang ganun lang yun. Yun yung sinasabi niya. Kailangan din natin gamitin yung negative sides natin paminsan-minsan. Hindi laging mabait tayo. So, yun yung sinasabi ng card na to. Yun yung isang advice ng universe sa inyo mga Aries sa February. Tapos dito naman sa many paths. Actually, 'di ba, um, sabi pa dito sa many paths, madami kasing ano, madaming opportunities na iba. Hindi porket sasaraduhan mo na yung pintong yan or kung, kung magfo-focus ka sa isang, ano, sa isang pintuan, hindi lang yan naman yung pintuan eh. Kung ayaw magbukas para sa'yo ng pintuan na yan, edi find something else. Kung saan mas fitted ka talaga. Kumbaga, mas most fit ka talaga. Yung mga skills mo, yung mga talents mo, kung saan nababagay talaga. Hindi yung sinisiksik mo yung sarili mo sa isang, ano, sa isang career or kaya sa isang gawain na hindi ka naman talaga fit. Kasi madami talagang opportunities. So, yun lang. Yung nakikita kong message ni Universe doon. The journey. So, dahil sa pagfo-focus ninyo masyado sa pag-achieve ng mga goals ninyo, minsan nakakalimutan nyo na din na isipin na actually journey lang. Kumbaga, life is life, okay? May mga sorrow, may mga paghihirap, and meron din namang sunshine and rainbows, di ba? Mga masayahing <laughs> moments, ganyan. Yun ang isipin ninyo. Huwag kayo masyadong mag-focus sa career, sa work, sa school. Minsan kailangan nyo din magpahinga kasi na, masyado na kayo na-stress. Huwag nyo na masyadong stressin yung buhay ninyo. Kaya tayo nabubuhay dito sa earth para mag-enjoy paminsan-minsan, hindi yung puro work. Yun lang yung mga nakikita kong readings nyo. Okay, maraming salamat sa panonood sa akin mga Aries. I hope you do like this video. If you do, please leave a thumbs up. Tapos mag-comment kayo down below kung ano yung mga naiisip ninyo regarding this video. Nga pala, um, don't forget to click the subscribe button na rin. Ano, kasi syempre, para rin naman sa akin yun, para mag-grow tong channel natin. Um, I will do readings soon. And mag-comment din pala kayo down below, no, kung ano yung mga gusto nyong readings. Like, kung mahal niya ba ako, mga ganon. Mga random questions lang, tingnan natin. Mga pick a card, ganon. Tapos pick a pile, ganon. Maganda yan. Yun lang, maraming salamat, guys. Bye!